Hi mga be! Shout out! Ayan guys, samahan niyo ako sa aking paglalakad dito guys. Check natin itong liblib na lugar na ito, kung anong nangyari noong pagkatapos ng malakas na ulan at binaha dito sa lugar na to. So check natin kung anong hitsura.
Yo, yo, yo!
Sa bagay dito guys, madaling mawala ang tubig pag nandito ka sa bundok kasi tingnan mo yung mga butas-butas na yan.
Nillia Mix T V, tara na makibe! From Bisaya to Hong Kong, let's go, okay?
Yan. Tsaka malakas ang tubig pababa. Ang kawawa yung nasa baba. Pero pag nasa bundok ka, uh, okay lang.
Mula sa Bisaya, ngayon nasa Hong Kong. Si B ang bida, niya'y bonggang bongga strong.
Kasi yung tubig pababa lang.
Mamasyal magluto ng lutong Pinoy.
So lakad tayo. Ito yung mga puno guys.
Sa YouTube niya ay grabe, enjoy na enjoy.
Diyos ko, ang lalaki. Wala kayong ahas dito. Tsaka unggoy, wala rin sila.
Oh, Nillia Mix T V, tara na't makibe.
So, ayan guys. Tinakpan nila yung lupa para hindi mag-landslide.
Sayaw, kwento, kulitan, good vibes all the way.
Ganito ang mga shortcut dito guys.
Live stream kapag may oras, may kantahan pa.
Kahit shortcut siya, simentado pa yan. May hagdan, mayroong parang kalsada.
At kapag may tugtugan, ayan na, sayawan na.
Gusto mo sa hagdan, sa hagdan. Yan, daming damo-damo ngayon. Dahong, mga dahong laya kasi nga, yan yung sa baha pa.
Obe, obe, sama ka na kay Be.
Hindi pa nalinis ng tagalinis.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way.
So, lakarin natin anong itsura kaya.
Akala mo seryoso pero siya'y super kalog. Kapag kasama ang tropa, tawa'y tuloy-tuloy, walang stop.
Dito tayo daan guys.
Go lang ng go, walang arte, walang preno. Kwentuhan at kulitan, masayang tambayan ito. Ho, ho! Nillia Mix T V, tara na't makibe.
Ang lakas siguro ng tubig dito, no?
Sayaw, kwento, kulitan, good vibes all the way.
Ayun, no? Hindi kinaya ng takip. Talagang naano yung lupa.
Kung ngayon ka lang bagong kaibigan ni Be,
Hindi kinaya. Dapat bakal ang nilagay dyan.
like, share, subscribe na para tuloy ang saya.
Ayun. Kaya pala sila naglalagay ng mga ganyan guys. Ang lupa dito, madaling mag-ano.
Obe, obe, sama ka na kay Be.
Magbuhaghag kasi ang lupa dito eh. Ayan, no? Lalo pag ulan ng ulan.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way.
So, dito tayo.
Obe, obe, halina't makibe.
Meron silang C R dito. May panlalaki, may pambabae.
Tawanan, sayawan, araw-araw ay okay.
Hello po. Si kuya yung bida.
Meron sila doon parang parang maliit na exercise area. So, lakad tayo.
Ayan!
Malinis naman yung daan nila. Tsaka wala nang tubig.
Yo, yo, yo! Nillia Mix T V, tara na makibe!
Ito, lakas siguro ng tubig niya ngayon, wala na.
From Bisaya to Hong Kong, let's go, okay? Mula sa Bisaya, ngayon nasa Hong Kong.
Pero may narinig ako doon parang malakas ang baba ng tubig.
Si Be ang Bida Vlogs nga'y bonggang bongga strong.
Ganyan ang baba guys, mga bahayan dyan.
Mamasyal magluto ng lutong Pinoy.
Ito mga bahay din dito.
Sa YouTube niya ay grabe, enjoy na enjoy.
Ah, dati yero lang to. Ngayon sinimento na talaga oh, yung bubong.
Oh! Nillia Mix T V, tara na't makibe.
Yero lang yan dati. Sinimento na talaga nila.
Sayaw, kwento, kulitan, good vibes all the way.
Guys, mga bahay-bahay din dito. Malakas pang tagos ng tubig.
Livestream kapag may oras, may kantahan pa.
Ang malakas pang tagos ng tubig. Kaso dito, ang lalaki kasi talaga ng mga ano guys, oh.
At kapag may tugtugan, ayan na, sayawan na.
Yung mga daanan ng tubig.
Obe, obe, sama ka na kay Be.
Ayan.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way.
Yan ang baba. So,
Akala mo seryoso pero siya'y super kalog.
ito yung ano yan guys.
Kapag kasama ang tropa, tawa'y tuloy-tuloy, walang stop.
Gilid ng highway siguro yan.
Go lang ng go, walang arte, walang preno. Kwentuhan at kulitan, masayang tambayan ito. Ho, ho! Nillia Mix T V, tara na't makibe.
Ibang pusa nakatingin. <laughs> Dito tayo daan guys. Ay, malakas pang tubig oh.
Sayaw, kwento, kulitan, good vibes all the way. Kung ngayon ka lang bagong kaibigan ni Be,
So, may tubig pa talaga guys.
like, share, subscribe na para tuloy ang saya.
Galing bundok yun. Galing bundok yan eh.
Obe, obe, sama ka na kay Be.
Tapos may mga saging sila. Yan, may papaya.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way.
Marami silang tanim dito. Makikiraan tayo dito guys.
Obe, obe, halina't makibe.
Kiraan po. Suot-suot tayo dito guys.
Tawanan, sayawan, araw-araw ay okay.
May silang tanim na. May mga nakabitin. Ito mga bahay na maliliit. Parang mga ordinaryong bahay lang sa atin.
Yo, yo, yo! Nillia Mix T V, tara na makibe! From Bisaya to Hong Kong, let's go, okay?
Maliit lang, parang sa atin na ordinaryo.
Mula sa Bisaya, ngayon nasa Hong Kong. Si Be ang Bida Vlogs nga'y bonggang bongga strong.
Hello. Ang cute ng mga halaman nila guys.
Mamasyal magluto ng lutong Pinoy.
Ang dami nilang tanim.
Sa YouTube niya ay grabe, enjoy na enjoy.
Ayan, alam nyo guys, ala, may balimbing guys, oh.
Oh! Nillia Mix T V, tara na't makibe.
Wow. Ang dami guys, oh, balimbing.
Ayun o, ang dami.
Kulitan, good vibes
Walang nanguha guys. Ang daming balimbing.
Livestream kapag may oras, may kantahan pa.
Hindi nila kinukuha. Ayun o, naglaglagan lang o.
At kapag may tugtugan, ayan na, sayawan na.
Sayang, ayun, ang laki-laki doon o. Wala sila, hindi nila kinukuha. Ayun o, sus, kung abot ko lang, kukunin ko yan. Hindi ko abot eh.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way. Akala mo seryoso pero siya'y super kalog.
Daming mga water lily. Ito guys, oh.
Kapag kasama ang tropa, tawa'y tuloy-tuloy, walang stop.
Ito guys, gamot yan guys.
Go lang ng go, walang arte, walang preno.
Pampababa ng uric acid, yan yung pansit-pansitan.
Kwentuhan at kulitan, masayang tambayan ito.
At saka, pwede siyang gawing salad. Sa atin, marami nang nagsasalad niyan.
Nillia Mix T V, tara na't makibe.
Or yung iba, ini-steam lang. Oh, ang dami pala dito, oh. Kuha nga ako.
Sayaw, kwento, kulitan, good vibes all the way.
Kasi sa amin, wala na eh.
Kung ngayon ka lang bagong kaibigan ni Be,
Wait lang. Kuha lang ako guys. Mara, ano to, gamot to eh.
like, share, subscribe na para tuloy ang saya.
Pag uminom kayo nito guys, sa umaga, yung wala pang laman ang tiyan nyo, lagyan nyo siya ng hot water. Hugasan nyo ng maigi. Yung ano lang ha, yung dahon lang, hugasan nyo ng maigi. O di kaya pwede naman yatang tangkay nito. Hugasan nyo ng maigi, tapos ibabad nyo sa kumukulong tubig. Tapos yun ang inumin nyo sa umaga bago kayo uminom ng kung ano-ano. Bago kayo uminom ng mga kape dyan, mga kung ano-ano dyan. Basta unahin nyo ang warm water.
Yo, yo, yo! Nillia Mix T V, tara na makibe!
Tapos kung may mataas ang uric acid nyo,
From Bisaya to Hong Kong, let's go, okay? Mula sa Bisaya, ngayon nasa Hong Kong.
lagyan nyo nito. Ako hindi ko naman alam kung mataas ang uric acid ko, pero iinom na lang ako.
Si Be ang bida vlogs niya'y bonggang bongga strong.
Para malay mo kung sakasakali.
Mama siya'y magluto ng lutong Pinoy.
Hindi lang sa uric ito gamot ha.
Sa YouTube niya ay grabe, enjoy na enjoy.
Sa mga matataas ang sugar.
Oh! Nillia Mix T V, tara na't makibe.
Yan na ba yun? Mataas ang uric, mataas ang sugar.
Sayaw, kwento, kulitan, good vibes all the way.
Yung ano guys, uh, may mga U T I.
Livestream kapag may oras, may kantahan pa.
Yung may mga sakit sa ihi.
At kapag may tugtugan, ayan na, sayawan na.
Yung may problema sa kidney.
Obe, obe, sama ka na kay Be.
So, pwede to guys. So, yun nga guys, walang nangyari naman doon sa dinaanan ko.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way.
Malinis na yung daanan nila. Wala nang mga basura-basura.
Akala mo seryoso pero siya'y super kalog.
Wala nang ano. Uy, ito pala guys, oh, nakatakip ng ano, ng bakal.
Kapag kasama ang tropa, tawa'y tuloy-tuloy, walang stop.
Ayan.
Go lang ng go, walang arte, walang preno.
May nakatakip ng bakal yan guys. Kaya, hindi siya maglandslide.
Kwentuhan at kulitan, masayang Tambayan ito.
Marami na yata nakuha ko. Nandito pala ang marami eh.
Nillia Mix T V, tara na't makibe.
Sa amin, hirap na hirap ako maghanap.
Sayaw, kwento, kulitan, good vibes all the way.
Ah, dito pala marami. Ayan. Ito inumin to yung umaga.
Kung ngayon ka lang bagong kaibigan ni Be,
Tama na siguro to.
like, share, subscribe na para tuloy ang saya.
Ayan guys. So, ayan. Lagay natin sa...
Obe, obe, sama ka na kay Be.
Wait lang guys.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way.
Ayan o. Sana sa amin meron dito karami. Ano?
Obe, obe, halina't makibe.
Walang nanguha kasi hindi nila alam na ganito. Hindi alam ng mga chikwa na ganito. Ano yan?
Tawanan, sayawan, araw-araw ay okay.
So, tara. Tayo. Maraming mga, ano ba tawag niyan? Diga ba tawag niyan? Yan. Yan yata yung Makati. Yan ba yung sinasabi doon sa K M G S dati na mahal?
Yo, yo, yo! Nillia Mix T V, tara na makibe!
Mahal yung ano na yan. Mga ganyan.
From Bisaya to Hong Kong, let's go, okay?
Ano yan? Ah, dasalan nila yan.
Mula sa Bisaya, ngayon nasa Hong Kong. Si Be ang bida vlogs nga'y bonggang bongga strong.
Ito oh.
Mamasyal magluto ng lutong Pinoy.
Ito ba yun sinasabi? Badyang? Yan ba yung badyang?
Sa YouTube niya ay grabe, enjoy na enjoy.
Or diga? Yan bang tawag niya? Wala ko anong tawag niyan guys.
Oh! Nillia Mix T V, tara na't makibe. Sayaw, kwento, kulitan, good vibes all the way.
Nandito na tayo sa baba guys. Galing sa bundok.
Live stream kapag may oras, may kantahan pa.
Dito na sa baba. So dito, wala naman ng wala nang tubig, tuyo na.
At kapag may tugtugan, ayan na, sayawan na.
Dito na. So, malinis.
Obe, obe, sama ka na kay Be.
So, dito na tayo.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way.
Dito tayo, susuot-suot tayo dito sa loob.
Akala mo seryoso pero siya'y super kalog.
Check natin kung anong mayroon dyan.
Kapag kasama ang tropa, tawa'y tuloy-tuloy, walang stop.
Kalsada yan doon guys. Papunta sa highway yata yan. Doon yung amin banda sa unahan niya.
Go lang ng go, walang arte, walang preno.
So, dito tayo.
Kwentuhan at kulitan, masayang tambayan ito.
Dito tayo sa sulok. Mga residente ito, mga pareho ang bahay. Parang mga ano to eh, mga rent to own.
Nillia Mix T V, tara na't makibe.
Yung mga katulad sa atin na mga ano. Tapos pareho ang ano, isa ang may-ari niya.
Sayaw, kwento, kulitan, good vibes all the way.
Dito tayo.
Kung ngayon ka lang bagong kaibigan ni Be, like, share, subscribe na para tuloy ang saya.
So, na-explore natin dito banda guys. Ay, ito, sasakyan, lumang sasakyan.
Obe, obe, sama ka na kay Be.
Lumang design. Explore natin dito.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way.
Ito ang cute oh. Maliit siya. Ito din oh. Parang sports car yata ito. Ayan siya.
Yo, yo, yo! Nillia Mix T V, tara na mag-iba! From Bisaya to Hong Kong, let's go, okay?
So, ano to? Terminal bus ng mga
Mula sa Bisaya, si Be ang bida vlogs
small bus. Small buses.
Magluto ng lutong Pinoy sa YouTube niya ay grabe, enjoy na enjoy.
Meron din dyan mga maliliit na palengke, mga maliliit na store. Dito, hindi ko alam kung anong building yan dyan.
Sayaw, kwento, kulitan, good
So, dito na tayo.
Livestream kapag may oras, may kantahan pa.
Malayo kasi dito pag dito ang dadaanan.
Kapag may tugtugan, ayan na,
Pero ano to guys? Direct market. Diretso to sa market. Itong ano na to.
Sa Nillia Mix T V, reggae all the way.
Yan.
Akala mo seryoso pero siya'y super kalog. Kapag kasama ang tropa, tawa'y tuloy-tuloy, walang stop. Go lang ng go, walang arte, walang preno. Kwentuhan at kulitan, masayang tambayan ito.
Yung way na yan, papuntang ano yan.
Ho, ho!
Kowloon.
Nillia Mix T V, tara na't mag-ibe. Sayaw, kwento,
Diyan kami sa likod ng bundok na yan. Yan yung amin.
Like, share, subscribe na para tuloy ang saya.
Dito tayo sa highway. Yan, papuntang Sai Kung, yung kalsada na yan. Punta dun sa amin din. Wow. Papuntang Clearwater Bay. So, dito na tayo guys sa pinaka-city. Yun namang doon, yung parang, yung may bus doon na lumiko, yun naman papuntang uh, Kolam. So, dito tayo ngayon guys. Dadaan tayo sa tulay.
Diyan sa
Yo, yo, yo!
ilalim ng tulay.
Nillia Mix T V, tara na
So, yun lang yun guys.
From Bisaya to Hong Kong, let's go, okay?
Maraming salamat. Hindi ko na masyadong pahabain pa. Kasi mahaba na talaga. <laughs> Baka mainis na naman si Perky. Ah, sige na. Bye-bye guys. Thank you so much for watching. Thank you mga be. Bye-bye.
And her gold is not in her. She's a